Okay, hello hello guys, at isang mapayapang araw na naman sa ating lahat. At welcome back to Willyboy GK TV channel. At ngayong araw guys, nandito tayo sa may OBANDO, Bulacan. Ihayag sa inyo ang ano ba ang mayroon sa OBANDO, Bulacan. At may mga katanungan siguro na ano sa inyo na ang OBANDO, Bulacan ay isang bahaing lugar. Pero guys, ngayon bihira na ang baha dito sa OBANDO, Bulacan dahil po sa may tinatawag na seawall na ang dagat na naghahadlang dito sa may karagatan ng Manila Bay. Okay guys, at dito sa lugar na, sa mga hindi pa pamilyar po sa OBANDO, Bulacan ay parting norte po ito. Parting norte ng Kamaynilaan at dati daw ito ay talagang mabaha na lugar. At ito ay sakop ng Bulacan, pero ang kalapit nito ay sa Valenzuela at Malabon. Yan ang mga karatig lugar nito. At ito guys, ang OBANDO, Bulacan, sa mga hindi pa nga pamilyar ay dito dinadayo po ito, sikat po ito. Dahil sa mga mag-asawa na hindi po biyayaan ng anak ay totoo po ito na kahit yung mga matanda dito nagsasabi na ang lugar na ito ay parang may ano siya, may swerte na dala doon sa mga hindi biyayaan ng ating Panginoon ng anak. At dito po sumasayaw kapag kapiyastahan dito sa may OBANDO, Bulacan. Okay guys, samahan niyo ako at napakaganda na ngayon ng OBANDO. Ayan po ang kanilang simbahan, loob po yan ng simbahan ng OBANDO, Bulacan. At malinis, maaliwalas na klaseng simbahan. Maramdaman mo po ang presensya ng Panginoon. Ayan po ang labas ng kanilang simbahan, napakaganda, presko. Nakapaligiran ng mga kahoy at sariwang-sariwa ang Kapaligiran, kulay green, greenest environment ang OBANDO, Bulacan. Okay, at ipapasyal ko kayo guys sa pinaka ito, may plaza-plaza rin sila. Ayan ang napakaganda ng plaza nila. Plaza Magsaysay ang ano nito, People's Park of OBANDO, Bulacan. Ayan, nakikita nyo guys yung pangalan. At yan, ayan. Okay, at papasok tayo malapit sa pinakapalengke ng ano, at may mga shopping mall na rin dito. Yan ang OEG. Sa mga OFW guys na matagal nang hindi nakauwi dito, pagkakataon nyo na to na sariwain ang inyong lugar dito sa may OBANDO, Bulacan. Ayan po, baka sa ano, ongoing pa po ang construction ng up and down nila na palengke at may Jollibee na rin. Marami na rin ang mga bangko. May ano rito, may kung hindi ako nagkakamali, dalawa, Banco de Oro at saka PNB ang bangko na nandito. At maraming pawn shop, maraming sanlaan. Halos nandito na rin lahat guys at napakaganda ng OBANDO ngayon sa mga hindi pa yung mga dating nakatira rito at nasa ibang lugar na ngayon. Pagkakataon nyo na to guys na masilayan ang inyong lugar sa mga OFW na matagal hindi nakauwi. Ito ay pagkakataon niya sa inyo, pagkakataon na para kita nyo. Ayun guys, yung nakita nyo, yun ang kanilang bagong munisipyo. Dati po doon yan sa unahan, pero ngayon andito na. Okay, at sa mga bagong naligaw po sa aking channel, pa-subscribe sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page, Willyboy the Great, follow na lang. At para sa sunod natin guys na video, i-update naman natin kayo sa Paco, Bulacan. Okay, maraming salamat po guys, maraming salamat.